Magandang araw mga ka-rescue, narito na naman kami muli para sa isang problema ng motor. Atin pong resolbahin ngayon ang isang motor na SkyDrive 125 Suzuki. Ang problema nito ay ayaw mag-start kahit ang kanyang kickstart ay hindi gumagana, sobrang lambot. Samahan ninyo akong panoorin ang videong ito upang malaman kung ano ang dapat gawin sa ganitong problema. Tatlong mekaniko na rin ang pinanggagalingan ng motor na ito at ganun pa rin ang kanyang problema. Sabi ng isang mekaniko na piston daw ang problema nito. Alamin natin ngayon kung ano ba ang dapat gawin upang maayos ang SkyDrive 125 Suzuki na ito.
Parang pedal to eh. Ito, tigas. Subukan mo, tigas.
No, matigas talaga ito. Matigas, matigas nga ito sa ano eh.
Diba?
Sa Mio.
Yan. Ganyan din dapat yun dun.
SkyDrive. Ayaw mag-start.
Ayaw mag-start. Tapos pati langat. Sabog.
SkyDrive model ano kaya to?
Modelo lang din siya ito eh.
Mas una to. Ay oo, mas modelo nga yan.
Modelo lang sila.
Siguro mga ano to, 2017 na yun model.
Mga spark plug. May tayo
Parang bago to ah.
Bago nga. Hindi naman napating. Hanap ko na lang.
Sige, boss Ever.
Up, up. Higop. Higop. Sa tayo mo. Yung ano yun. Tayo mo. Mabas.
I-explain mo doon.
Ito. Yan o.
Kung bakit. Yan ang malambot.
Itong malambot.
Ayan ang ano na bumigay na yan.
Oo, wala na to. Ayun. Kaya hindi na siya umi-start. Ayan.
Hindi na siya mag-i-start.
Hindi na. Kaya pagka inikot niya yan, singaw na.
Isingaw na siya.
Kaya pumutok na. Sumingaw na dun. Set na yan. Tapos dapat.
Ito yung ano, bakit tayo mag-start na?
Oo, ayun na yan.
Sa Suzuki Drive.
Suzuki Skydrive.
Suzuki Drive 125.
Drive.
Ayaw na siyang mag-start. Dito malambot na pag pinadjack dito.
Oo, yan. Singaw yan eh.
Pag pinadjackan to, wala siyang dating.
Malambot. Singaw. Wala nang ano, wala nang pressure.
Dahil singaw na.
Singaw.
Kaya,
Singaw.
paano nga ba yun? Pagka inano mo, sa umpisa, yung kanina yun, explain mo.
Yan o. Ito.
Kailangan di siya gumalaw.
Oo. Ayun, gumalaw siya eh. Singaw to.
Ang hindi dapat gumalaw is to.
Yung exhaust, yan, exhaust.
No.
Yung intake, pagbaba. Yan, sarado. Intake, diretso. Huwag mo na siyang gagalaw dapat. Ayan. Yun, gumalaw siya agad eh. Ayun o, pumitik ko. Ayun o. Oh, singaw. Tsaka pa lang siya bababa. Pag-ikot dapat.
Oo.
Yun, dun pa lang siya dapat bababa. Ayun o. Yan.
Dahil, kaya nagkaganon yung ito, malambot na ito.
Wala na, lambot na. Yan, lambot na yan.
Wala na ito, malambot na. Hindi siya pwedeng ito lang palitan.
Hindi pwede. Set na yan dun. Tsaka umurong na yan eh. Umurong na yan dito. Ayun.
Dapat doon.
Oo, basag na nga to. Dapat dito. Ayan. Ayan o. Oh, yun o. Lambot na.
Yun ang dahilan kung bakit ayaw na niya mag-start kahit kickstart.
Dahil singaw na.
Singaw. Yung camshaft valve niya may problema na. Sa Skydrive 125 yan. Tandaan nyo mga ka-rescue. Palitan to nasa kulang-kulang sa libo, 1 plus yata ito.
Para tumino.
Para tumino.
Kasi binila ng bagong karburador eh.
Bakit kaya siya nadadali? Bakit siya bumigay na ganyan?
Katagal na rin yan, boss.
Eh, ba't sa akin hindi naman <laughs>
Tsaka ano to, may karga.
Ha?
May karga.
Kinargahan.
Hindi kinaya. Ay, nagpalit ng karburador bago. Dito mo muna yung bagong karburador dito, bago.
Dapat talaga
Nagpalit ng bagong karburador pero hindi pa rin napatino. Ano.
yun, pinalitan na niya pero hindi pa naman.
Palit na ng bago.
Dapat talaga hindi na nakargahan tong mga ganito. Dapat hindi ka naman nang nangangarera ng ano, karga ka pa ng karga.
Lumakas electric fan siya.
Ha?
Lumakas. Peta ko rin ito. Ayan o. May basag.
Basag?
Buo yan eh. Ganun oh. Basag oh. Wala na. Ito tinatawag na camshaft. Yun. Saka maluwag na. Kasi yung una nakaganyan eh. Konti lang. At nakasagad ng gano'n. Parang tari, no?
Pantanggal yan. Napakabilis. Diba? Lagyan natin sa grind. Ito lang lagay mo. Bilis yun. Mga kasukasuhan nun. Ah, patay siya. Pabalik. Ng first coating, ay first coating, first grinding. First coating, na pintura. First grinding, ayan na po ang resulta.
Nalinis na.
Ang na. Diba? Ito po ay trabahong pantamad. <laughs> Ito, yan, singaw yan. Yung iba malinis, yung iba ito makinis. Ito singaw yan. Yan.
Kailangan pantayan.
Kailangan pantay ito. Ito. Ayan o, ayan ang nagpapasingaw dyan. O, ito. Okay. Last coating lang to kasi ano. Na-reset bigla. Oh. Ganda.
Pagkatapos palitan ang nabasag na washer decom shaft at malambot na spring decom cam at paglinis ng cylinder, ayan at umandar na nga ang SkyDrive na ito at tuluyan na nga nagagamit ng may-ari. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana mag-like at mag-subscribe kayo sa ating munting channel hanggang sa susunod muli. Maraming salamat po.